May simbahan pala ako dito.
Nagkasimbahan kasi sir.
Saan?
Ayan oh.
Gym.
Yung gym. Oo nga.
Buksan ko lang yung sing.
Ay, ang ganda naman nitong lugar nila.
Ang dami pa ng mga kabayo dito oh.
Oh.
Maganda na dito sir.
Ano sir?
Tama nga, sabi ni sir, parang ay, paliparin nga natin yung drone mamaya.
Bal- Ay, dito sir. Private to.
Oo.
Private to.
Ay, private to?
Oo sir. Kaya hindi sila pwedeng mag-upgrade ng kung dito.
Bahay.
Oo. Pero pwede din sila.
Kaya nga ang pinurchase nila na kung sa kalay dito sir is yung kwan, eh, communication devices.
Address. Oo.
Kasi hindi sila pwede magkwan ng road dito.
Private na may may isa ka pamilya sa
Oo. Pwede din silang,
Buwan sir.
tinignan na dito. Buong sila.
Halos eh, kwa dito yun.
pwede din garod sila paalisin, ganyan sir.
Nag-overcraft pa. Hindi naman, hindi pa naman sir.
Wala. Hindi naman sila na siguro papayag ang government to.
Uy, may mga kahoy sila. Oh. Gaganda ba ng kahoy nila?
O, sir, pang ito sa gym, mini gym nila.
Ayun. Sino may-ari ba garod dito?
Ano mo itong pangalan? Uh, hindi sir.
Pero hindi taga Calayan.
Panis daw.
<laughs> Ay, sila pare. Wala silang kuryente dito.
Wala sir.
Ay.
Solar lang. Ganyan.
Pero may internet sila.
Meron sir. Mga ganito. Itong mga itong kon.
Oh, yan. Oh.
Ayan yung kon sir sir.
Yan ang Starlink.
Ay wifi sila dyan.
Starlink yan?
Hindi sir. Eh, yung kwan, tawag dun.
Ayun.
Yung wifi lang.
Kaya ako Star.
Ang uh, ako siguro. Okay.
Ay, good morning.